Hello everyone! Flex ko lang guys kung paano nangyari ang aking buhok. Bakit naging ganito ang aking buhok. Sa ngayon, ganyan na ang buhok ko talaga guys. Dahil sa Dove, gumamit ako ng Dove, pinagsabon ko sa ulo. At nawala na ang lagas ng aking buhok. Kaya naging ganito na ang buhok ko ngayon. Te, ganyan ang buhok ko. Ayan oh. Is lalagas sa'yo araw-araw. Nakakatakot na. Sobrang takot ko nito guys sa dami na araw-araw. Ganyan guys, oh, araw-araw yan may nalalagas na buhok na ganyan sa'yo. Siyempre matakot ka na. Nung gumamit ako ng Dove, pakunti-kunti na ang lagas. Ayan na lang siya ang lagas. Araw-araw. Itong pinakahuli, kunting-kunti na lang talaga siya yung mga lagas ko. Ayan. Dahil nakikita ko na may mga tumutubo na sa aking buhok at pinagupitan ko na. Mula noon, ganito na ang buhok ko ngayon. Kasi humaba na siya. Nang dahil sa Dove, ang galing mo Dove. Ayan, nakadiscover talaga ako sa iyo. Dahil nasubukan ko na at kitang-kita naman ang kita. Talagang magaling. Ang Dove na kulay pink. Yan ang gamitin nyo sa mga naglalagas ng mga buhok. Pinatunayan na yan sa sarili ko guys. Dati wala pang lagas ang buhok ko, so naging ganyan yan siya dati. Ayan, mahaba talaga buhok ko. Ayan, di ako nagpapaiksi ng buhok, ganyan. Sa nanlagas, pinagupitan ko na dahil nakikita ko marami nang tumutubo na maliliit. Para pumantay ang haba nila, pinagupitan ko ng maiksi. Kaya salamat sa Dove.